So try natin maghuli ng mga rabbit fish sa maral tsaka KiKiro. So ang gagamitin natin pamain, harina. Mamasahin pa natin to guys. Tsaka curry powder bago may, may itlog. Makakasama natin ngayon si Boss Marlon, siya yung expert dito na nanghuli ng rabbit fish guys. So tuturuan niya tayo manghuli niyan. So mag-set up muna kami guys. Let's go.
Lutang na.
Oh. Huli. Lunok niya rin. Siyempre huli talaga siya. Ah, lunok.
Pahuli, KiKiro.
Lunok mga master. Kailangan ko pa magbabasa. Guys, oh, first catch natin guys.
Sayang.
Ah.
Hindi man itong pagkadugtong na ito.
Ay mo dito yung pamain bay.
Yan, lalagay ba ito? Para mga nilagyan ng karanggat.
Hmm, fish on. Yan sinasabi ko. Guys, oh, dali guys. Nagabilo lang ako kanina guys eh.
Kalma ka lang.
Pakita mo na lang ito. Huli mga master.
Huli na naman.
Mga master oh. Pangapat na mga master. Ay, huli pa, huli pa.
Huli na.
Ayun na, nakita yung kawi. Mga nakalaylay.
Ah, guys, kaso lang may sabitan akong nylon.
Kanino kaya nakalaylay na yan ah.
Guys, oh. Okay. So si tito mo doy. Ha?
Ano, grabing likot man sa laot. Dito lang ako, na walang alon po ito, grabing likot.
Nang.
Bangka nila.
Ay, tapos nila kasi na doon. Huli ka?
Hmm.
Ayun, huli naman.
Itang ina ba na naman?
Ah, wala.
Okay, oh.
Visit yan.
Ito mabaho pa yata ito.
Kaya yan.
Nakain doon tayo. Parehas lang yan sila ng samaral.
Walang.
Guys, oh.
Ang ina, kamay. Yung kamay mo na lang yun.
Hindi lang yan sa tao. Banak, guys. Banak. Banak man to. Para siyang torsilyo pero wala siyang uso, guys, oh.
Banak. Ay, <laughs> asin. Ayan.
Uy. Uy. Uy, ano ito? Yun na naman yata. Ang gaan eh. Lapu-lapu.
Wala ta.
Wala puta.
Di, hindi mo kain yan.
Ha?
Hindi mo kain.
Depende lang sa tao yan.
Ha?
Depende lang sa tao. Hey guys, oh.
Kain tayo yan.
Lahat yan nagkakain na tayo.
<laughs>
Hmm. Aroy, ganun na naman mga. Sa mar, ano? Uh, huli guys.
Guys, huli naman sila.
Huli guys, oh.
Hindi na rin siya magbalik, sabi niya kanina.
Yan guys, bali wag nyo tong hawakan guys dahil pag natinig kayo nito makati.
Huli na naman, ang laki.
Yung ginakon ko niya lang. Dali mga master. Dali guys, oh.
Ayos. Habang mga hat.
Meron dito.
Magkano siya? Magkano siya? Pag pagawil din? Mangawil ka te? Ayan, tara, tabi-tabi tayo. Para malakas tayo. Meron. Tara, Mike.
Ah, loko-loko.
Yun oh. Dalawa yung tumama sa kanyang kawil guys.
Agay! Putang ining. Kit-kit.
Nano ka?
Ipit ako na.
<laughs> Nagilid? Mara, ito mo. Mara, ito, nakatamaan tayo sa kamay.
Ang gago kalaki.
Kaya ba di, baka talsikan ka? Umunat ka lang.
Tang inang.
Woo! Yung sinasabi, malaki.
Lunok na lunok.
Guys, oh, laki guys. Tama. <laughs> Tara ba di? Nice, nice, nice.
Tara.
Ah, woo! Dali na naman guys.
Oo, oh, dito sa loob.
Guys, oh, dali na naman.
Teka, ulan na.
Pakita ko muna yung mga kasama natin. Bubati ko muna yung mga kasama natin dito sa bangka ngayon guys, kahit umuulan. Si Tox, si Master Michael, tsaka yung ating mga tropa. Yan. So nandito kami ngayon sa pier ng ano ng Macarascas. Nanguhuli kami ng mga ano kahit, kahit mga rabbit fish or mga angel fish. So hintay-hintay lang natin ulit guys. Lalim. Sa taas yung kinakain. Ayos guys oh. Dali na naman guys. Kaya yung mga nahuli namin.
Guys.
Oh, dali na naman guys.
Guys, oh. Ayos.
Huli yan? Oh, malaki ah.
Guys.
Ah.
Laki nito.
Ang laki ng anak ah.
Yan guys, oh, laki guys. So kapag walang mga predatory fish dun sa lugar nyo, pwede nyo subukan yung mga ganitong klaseng fishing guys. Sa mga pier, sa mga pier to effective.
Ah, sa Red Bank na kami.
Bat na rin kami guys. Nagutom na ako. So yung mga nahuli natin, oh, dadaingin natin mamaya sa bahay. Ayan, malalaki yan guys. Marami rin. Daingin natin guys sa bahay guys. <laughs> Paano mag-circuit yung mga professional circuit? <laughs> Ano circuit? Oo talaga. Kaya mag-circuit. Tayo guys, ilabas na natin yung isda na nahuli natin. Labas na natin yung isda na nahuli natin guys. Ayan. Lalaki guys.
Sarap makatinik yan.
Sarap talaga yung makatinik. Pero pag patay na, hindi na rin makatinik. Lima. Anim. Pito. Marami pala.
Dun sa ano, marami.
Walo.
Siyam. Sampu. Sariwang sariwa guys. Yan yung una kong ginamit, unat-unat. Pero kung nagpalit ako kaagad, talaga. Pwede naman pala nilang lunukin. Oh, kahuli pa ako nito.
Susunod.
Hindi man, wala man siyang uso.
Baritos. Baritos.
Wala man siyang uso.
Ano putulan?
Ha? Hindi.
Parang baritos man yun.
Dalawa yan nahuli ko na ganyan, pinain ko yung isa.
Baritos.
Tayo nakarami pala pa eh.
Dami nga.
Lalo na kung ano. Guys, oh, ang dami guys. <laughs> Ang dami pala. Kala ko konti lang guys. Ah, meron pa natira. Natira pa talaga. Ah, jackpot si Idol Inday. <sighs> Dami guys.
Si Giging anong ginagamit pala ng... Anong ginagamit si Giging?
Tulog. Sakit na ulo niya.
Ah, ito ba yung gawin?
Parang ginalagnat lang. Grabing lamig. Ah. So, yung una guys, nag-snag ako. Pero, nauunat yung kawil natin tapos nababaunan ako sa kamay ng line. Nagpalit ako ng single hook. So, sa single hook na lulunok naman nila. Basta pinakamaliit na ano lang, pinakamaliit na pamain tsaka pinakamaliit na kawil ang gagamitin. So, daingin natin guys. Daingin natin, saktong-sakto. Maulan. <laughs> Ibilad natin sa ulan. Sarap yan.
Gadaig sa ulan.
Sige. Guys, trip daw ni Master Lon prituhin to guys, yung malaki na ito. Laki ng ano na to guys, tawag dito ano, kitong. Pag ito nakatinik sa'yo talagang matindi ang tata- matinding kati, sakit, hapdi. Kahit patay na to guys, mayroon pa rin tong kamandag. Kaya ingat pa rin. Ganda ng pagka-ice guys oh. Ganda ng pagka-ice. Oops, dyan lang. Laki boy.
Ha?
Laki.
Laki na.
Check muna natin baka guys oh.
Yan. Sinasabi ko, grabe ang ingay.
Grabeng taba.
Taba. Masurahan dito ah. Malasap na klaseng isda. Ah, dagdagan natin.
Hmm, pero
Tignan natin kung may ganyan pa.
wala na pa eh. Kulang ito nakita ko dito.
Isa lang ba?
Hmm, kiro-kiro lang nakita ko ng iba.
Yung malaki na lang na isa.
Hmm. Para kasi sa atin.
Doesn't really matter. Ito guys. Baka ito na yung may jackpot. Tinatawag na jackpot. Yung maglapit ng daliri ko kay. Tagal ng hilaan <laughs> nito.
<laughs> Palaro, palaro-laro lang.
Unat kasi yung kawil. Oo, five seventy-two yung kawil.
Ba't naka ano ka ba? Nakalur ka? Naka-rad?
Hindi, kamay lang.
Ano lang?
five seventy-two lang yung kawil. Tain na, grabe kaliit nun. Unat nga.
Siya.
Yun. Dali guys. Jesus, grabe taba naman nun. Patang may bihod.
Ayun. Ayun. Gulat ka, no? <laughs> Gulat ka, no? Duta ko sa balay, boy.
Patang may bihod boy.
Hmm. Nanay pala yun siya. Dapat bitawan natin.
Kunin natin yan.
Huwag yan.
Ha?
Huwag.
Tapon na lang.
Hmm?
Mga tay.
Hmm?
Guys, oh, may aligi. Yeah. Sarap. Pero negative agenda.
Hmm. Negative. Negative.
Negative.
Negative. Ito yun lang. Payat.
Payat ay. Hindi pa rin magad.
Yan. Yan.
Ang payat. Pwede ang payat.
Automatic. Automatic ng gripo ko. Daingin lang muna natin ito mga master bago pag mag pag mag-init na, bago natin ibilad kasi maulan ngayon dito sa amin sa Palawan. Grabe ka first class na isda to. Taba mga master. Hmm? Yan o. Bumubuo yung kanya.
Ano nilalaman nilalaman yung bayan?
Ah. Alam mo yun to.
Saan ka bang bawang?
Guys oh. Ang taba. Pero mas mataba pa rin si Iman. Hindi na nabasa.
Ito, tanga na collapse na sa C R.
Wala man tayo nabasa.
Grabe lamig na inahanasan ko.
Wala man tayo nabasa. Kaya pa maliligo, wala man tayo nabasa. So ito na lahat guys oh. Yan, niready na rin ni Master Kijing yung kanyang ano, yung kanyang luya, ah, bawang pala. Bawang na may suka bago may iba, mga timpla. So, i-ano na natin to. Ilagay na natin sa kwan. Pai! Lagay lang ganyan ano.
Ha?
Eh, ganyan lang.
Ah.
Ganyan lang guys oh.
Bago na yan.
At pataob po siguro.
Taob. Okay lang kahit di mabasa muna sa ano lahat.
Nakasipsip na.
Tapos kalog-kalogin na lang mamaya. Hindi, okay lang yan. Kahit hindi niya pa maabot.
Mahalaga maabot niya rin yung katagalan.
Kinalog-kalog niya yan.
Dami. Kala ko kanina konti lang. Mga sampung piraso lang. This is pala to. Yan. Ah.
Sama ng dalawang malalaki.
Ah, kasama yung dalawang malaki. Hmm. Parang hindi niya maabot pa eh.
Yan, abot yan.
Ay, oo, ganyan-ganyanin lang. Yan na mga master. Sabay tatambay lang natin ito sa freezer. Sa freezer ni mama kasi wala tayong freezer. Hmm. Larga na. Itong bito ka mga master, ito yung papaksiwin natin. <laughs> Paksiwin natin, pakain natin sa ano. So yun mga master, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nanonood sa at sumuporta kay Sabang Angler hanggang dito. So kita-kits next episode mga master. Babush!